Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, nung una is 35.
35 na maleta.
Opo.
Pagpapunta kay speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. I have one quick question lang po. Babalikan ko lang po si Sir Orly Guteza. Sir Orly, nabanggit niyo ninyo kanina, naka ilang deliver po kayo kay Speaker, bahay ni Speaker Romualdez from Zaldy Co?
Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, nung una is 35.
35 na maleta.
Opo.
Pagpapunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. Pangalawa,
Yung pangalawa is, ang pangalawa, di ko gaano siyang ma-recollect kasi parang nasa 12 or 13.
kayo yung escort nitong okay.
Opo, Your Honor.
Pangatlo po,
Ang pangatlo nasa 15, mga ganun po.
okay. So, puro sasakyan po ni Cong Zaldy ang ginamit ninyo.
Opo, yung mga ginagamit yung ano, yung sasakyan ni Cong Zaldy po.
Anong sasakyan po yon? Yung backup niya?
Yung isa yung ano ba ito? Yung light high is na kulay white na bullet drop. Tapos may ginagamit kami na red plate dati na yung
Hindi, yung kinakargahan ho ninyo. Kasi kailangan natin ma-establish ito para kasi mamaya eh, pag inimbita ho natin para tumugma-tugma.
opo, yun po yung mga ginagamit. Tapos yung GMC yata yun or Suburban na malalaki.
Yung 37 po, nagkasya po doon sa Light Ace at saka Suburban. 37 na
Bali tatlong sasakyan po yun, Your Honor.
tatlong sasakyan po, nagkasya doon.
Opo. Nagkasya po.
Lahat, okay.
Opo.
So, ilang buwan po yun? Kung matatandaan niyo, 3 times a week, ilang buwan po? 7?
Yung tatlong deliver ko po is sa period lang po siya ng ano, December po siya eh.
So, December, tatlong beses ka nag-deliver sa bahay ni...
Ay, hindi lang po kasi pag hindi na po ako duty sa basura, may mga ibang tropa kami na nakadetail, sila rin na nagde-deliver.
Oh, okay. Wala ko kayong idea kung magkano lahat yon. Wala po kayong idea. O may idea kayo kung magkano yung bit-bit ninyo, di-deliver nyo po doon sa bahay ni speaker.
Yung sa 35, yun nga ho, na may nakalagay po na may nakalagay doon sa post-it doon sa bawat malita, which is nakalagay po sa kanya is 48.
Okay.
Ang taas po nun is malaki, yung mga Rimowa na malita na malalaki.
Maleta. 48 million ang isa.
Siguro po, yun ang ano niya eh.
Parang napaka big time pala.
Kasi ang bigat po niyan,
Sir, boss,
Go ahead.
paki-describe mo nga, gaano kalaki, Describe mo kung nakatayo yung bagahe.
Pag tumayo po ako, yung isang malaking big na maleta is kasing ganito ang sukat eh.
Ayun,
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat yan is almost parang isang sakong bigas sa 50 kilos eh.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan po pag ano.
Okay, so dalawa, tatlong sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
17, 18 po na mga maleta, 3 times a week.
Yes, sir. Yun po yung actual na dutyhan ko during the time.
Pero yung iba, meron pang iba, base doon po sa inyong group chat, may mga deliveries po kung wala po kayo.
Yes, Your Honor.
Okay. Mr. Chair, I only have one last question. May nagpadala po sa akin dito ng...
Sandali lang po. Natatawa kasi si Mrs. Discaya, kabisado rin nila yung mga sizes. Ano po masasabi ninyo? Hindi, comment lang kasi sanay din kayo humawak ng malaking pera eh.
Sige po.
Kadalasan po, sa isang million po na tagwa 1,000 pesos, ang bigat po nun ay 1 kilo.
Ah, so tama nga.
Sabi nga rin nung mananabong na dati namin kasama rito. 1 kilo, isang milyon.
50. Isang milyon, so 50 kilos nga. 50. Okay, but before I end my questioning to Mr. Orly, okay. All right. Ito po ang tanong ko lamang. Sir, sabi niyo kanina, si Zaldy Co lang po naging VIP ninyo. Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola. Diretso po kay Zaldy Co.
Yes, Your Honor.
Okay. Kasi po, pinadalan po ako dito sa Malacanang po ito. Eh mukhang ang background po sa inyo pong biodata, meron po ditong background, work experience. Kayo po ito eh. Master Sergeant Orly Guteza, tama po, Philippine Navy, retired.
Yes, Your Honor.
Experience nyo po, enlisted personnel, Philippine Marine Corps, VIP Security, BOC, VIP Security, OVP, VIP Security, Presidential Communication Operation Office, VIP Security, Bureau of Correction.
During my active duty in military service, sir.
Ah, okay. Akala ko po parang galing sa Coca-Cola. So, okay. Wala na po. That's all, Mr. Chair. That's all my question. Thank you.